Hello po mga minamahal kong followers or subscribers. Ito ay isa na namang episode tungkol sa Chinese New Year. Dahil papalapit na yung 2024, ako ay magbabahagi ng isa na namang idea at impormasyon para sa inyo. Ang Chinese New Year ay pabago-bago ng petsa ayon sa lunar calendar ng mga Intsik. Ang petsa ng Chinese New Year ay pabago-bago ito at hindi pare-parehas taon-taon. Bakit nga ba? Dahil ibinabase ng mga Intsik kung kailan lumalabas ang buwan at ang pag-ikot ng mundo ay paiba-iba taon-taon. Kaya naman, ang Chinese New Year ngayong taong 2024 ay magsisimula sa February 10 hanggang February 13. Ngunit isang linggo ang pagpapahinga or holiday ng mga Intsik. At syempre, kaming mga katulong o domestic helper dito sa Hong Kong ay kasali sa pagdiriwang sa Chinese New Year. Kami ay walang pasok na magtatagal ng 4 na araw. Okay guys, tama na ang intro para sa inyo. Dadako na tayo sa ating topic. Alam nyo ba na ang maswerteng pagkain para sa mga Tsino sa Chinese New Year ay ang mga leftover o tinatawag na mga tirang pagkain pagkatapos ng handaan? At bakit nga naman ba maswerte ang mga tirang pagkain o leftover sa Chinese New Year? Alamin natin. Ang pagkaing mga isda o paghahain ng isda tuwing Chinese New Year ay tradisyonal para sa mga Intsik at maswerte ito para sa kanila. Dahil ang pagkain ito ay naniniwala sila na mas magiging matalino pa sila sa pag-iimpok at sa mga darating na taon.
Ang salitang fish sa Chinese ay jiu, na kasintunog ng salitang leftovers at sumisimbolo ito ng pagiging maayos. Ang pagkaing isda ang pinaka-main dish ng mga Chinese tuwing Chinese New Year. Kaya't di nawawala sa kanila tuwing Chinese New Year ang maghain ng pagkaing isda. Ang pagkaing isda sa kanila ay dapat na iserve na buo. At may paniniwala sila na maswerte ang kumain ng isda sa Chinese New Year's Eve at magtira sa araw mismo ng Chinese New Year. Kaya naman ang mga tirang pagkaing isda para sa kanila ay sumisimbolo na masagana ang buong taon. Tradisyonal din sa mga Chinese na pag kumakain sila sa labas ay umo-order sila ng marami. Ito ay bilang pagpapakita ng magandang pakikitungo sa kanilang bisita. Kung sa ibang kultura ay hindi na sila kumakain ng mga tira-tirang pagkain o leftovers, sa Chinese, maswerte ito kapag kinain nila ito. Ang pagkain ng mga tirang pagkain tuwing Chinese New Year o mga leftover foods ay sumisimbolo na sila ay masagana at hindi sila nawawalan. At syempre nga naman, kung ikaw ay bisita at inimbita at ikaw ay nakikain sa isang handaan katulad ng New Year at ang handa ay hindi sapat at kinulang ito para sa mga bisita, Nangangahulugan lamang na mayroong kakulangan. Kaya naman tuwing Chinese New Year, isa sa mga maswerteng pagkain ay ang mga leftover foods na inihahanda sa Chinese New Year dahil ito ay sumisimbolo lamang ng kasaganaan. At narito muli ang mga maswerteng pagkain na maaari niyong ihain sa Chinese New Year. Jiaozi o tinatawag na dumplings. Tayu daro or ito yung buong isda or karne. Laway or tinatawag na cured meats. Chun Wan or ito yung spring rolls or sa atin ay tinatawag nating lumpia. Chang Shumian o tinatawag sa atin na pansit at tinatawag din nilang longevity noodles dahil ito ay nakapagpapahaba ng buhay. Ang prutas na pampaswerte na tinatawag nilang kumquats, oranges o tangerines. Babao fan o ito yung 8 treasure rice o tinatawag nilang sticky rice. At ang panghuli ay ang Tangyuan. Ito ay ang glutinous rice balls na matamis na mayroong sabaw sa matamis na syrup. At lahat ng mga tirang pagkain o leftover foods sa Chinese New Year sa mga pagkain nito ay masasabing maswerte. Ngunit laging tatandaan na ang swerte ay nasa ating mga kamay at pagsisikap. At lahat ng mga tirang pagkain ay dapat natin hindi sayangin. Kainin natin ito dahil ito ay biyaya na ibinibigay ng Diyos sa atin. Ang akin pong ibinahagi ay isa lamang pamahiin tungkol sa Chinese New Year sa Chinese culture. May iba-iba tayong paniniwala at kultura. Nasa atin pa rin kung tayo ay maniniwala, isa man tayong dugong Chinese or hindi. At pinaalala ko na naman na isa lamang itong pamahiin o superstitious belief sa Chinese New Year. At akin lamang pong itong ibinahagi para sa inyong dagdag kaalaman. Hanggang sa muli, ako na naman po ulit si MOMMIELOVE, Domestic Helper, Hong Kong.
Yeah, Kung hei fat choi!